Kung alam mo na ang kasunduang ito na mukhang dala ng kapayapaan ay magsisimula ng forty-two buwan ng pinakamatinding pag-uusig sa kasaysayan ng Kristyanismo, magiging handa ka ba para sa darating? Ang Israel at Hamas ay pumirma ng walang kapantay na ceasefire, ngunit hindi ito simpleng negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kasama sa mesa ang Estados Unidos, Ehipto, Qatar, Saudi Arabia, Turkey, Jordan, at ang European Union. Isang koalisyon na eksakto ang paglalarawan ng Propeta Daniel tungkol sa isang leader na magpapalakas ng kasunduan kasama ang marami. Ngunit mayroon pang mas nakakagulat na katotohanan na nakatago sa likod ng diplomatic headlines na ito. Ang salitang Hebrew na ginamit ni Daniel ay gabar, at ito ay hindi nangangahulugang lumikha ng bagong kasunduan. Ang ibig sabihin nito ay palakasin, patibayihin, at bigyang bisa ang isang umiiral na nakasunduan. Eksakto itong nangyayari ngayon sa Abraham Accords na itinatag noong twenty twenty. Ang ceasefire na ito ay hindi standalone agreement. Ito ay confirmation at expansion ng framework na mayroon na. Ang diplomatic architecture ay nandito na at ngayon ito ay pinipirmihan ng mas maraming bansa, pinalalakas ng international guarantees at ginagawang mas matatag kaysa dati. Ngunit bakit ito nakakatakot? Dahil ang propesiya ni Daniel nine twenty-seven ay nagsasabi na ang leader na magpapalakas ng kasunduang ito ay ang parehong taong sisirain nito pagkatapos ng tatlong taon at kalahati. Siya ay papasok sa templo, titigil ang mga sakripisyo, at magpapahayag ng kanyang sarili bilang Diyos. Ang abomination of desolation na babala ni Jesus mismo. Ang unang kalahati ng pitong taon ay magmukhang golden age ng kapayapaan, ngunit ang pangalawang kalahati ay magiging ang Great Tribulation, ang forty-two buwan ng pag-uusig na walang katulad sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. At hindi ito abstract na teolohiya para sa hinaharap na malayo pa. Ang mga kondisyon ay nag-aayos na ngayon sa harap ng ating mga mata. May international coalition na, may framework agreement na. Ang Israel ay may technical preparation para sa templo. Ang mga Arab leaders, kabilang ang Crown Prince Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia, ay nagpapahiwatig ng willingness na pahintulutan ang pagtatayo ng Jewish temple kapalit ng lasting peace at solusyon para sa Palestinians. Lahat ng puzzle pieces ay umiikot na sa kanilang lugar at ang timeline ay hindi na measured sa dekada, measured na ito sa taon o kahit buwan. Ngunit mayroon pang isang layer ng propesya na kailangan nating unawain, ang tungkol sa pinagmulan ng leader na ito. Hindi siya basta susulpot mula sa kahit saan. Ang Daniel seven ay malinaw. Siya ay darating mula sa ikaapat na imperyo, ang Roma. Kahit ang political empire ay bumagsak na, ang legal structure, cultural symbols, at religious power ng Roma ay buhay pa rin sa Europa, particular sa Vatican. Mula sa alliance ng sampung European nations, ang symbolize ng sampung sungay ng hayop, Lalabas ang maliit na sungay na magmamanipula at magtataob ng tatlong leader. At ang manipulation na yan ay nagsisimula sa diplomacy, sa promises ng kapayapaan, sa words na grandiose at persuasive, eksakto ang skills na kailangan para i-confirm ang kasunduang pinag-uusapan natin ngayon. Bumalik tayo sa visions ni Daniel, hindi bilang ancient mythology, kundi bilang encoded intelligence report tungkol sa geopolitical chess game na nilalaro ngayon. Noong five hundred fifty-three B C, sa palasyo ng Babylon, nakita ni Daniel ang apat na malalaking hayop na sumasalakay mula sa dagat ng sangkatauhan. Ang unang tatlo, leon na may pakpak ng agila, oso na may tatlong tadyang sa bibig, leopardo na may apat na pakpak at apat na ulo, ay kinatawan ng Babylon, Persia at Greece. Ngunit ang ikaapat na hayop ay kakaiba sa lahat, may ngipin na bakal at sampung sungay, lumalansag ng buong mundo. Ang ikaapat na imperyo na ito ay walang duda, ang Roma. Hindi lang dahil sa kasaysayan kundi dahil sa detalye ng propesya. Ang sampung sungay ay sampung hari na lalabas mula sa imperyo na ito sa huling panahon. At kahit bumagsak na ang Roma noong four hundred seventy-six A D, ang kanyang D N A ay flowing pa rin sa European civilization. Ang Roman law ay batayan ng Western legal systems. Ang Latin ay foundation ng Romance languages. Ang Vatican, na nakatayo sa Roma mismo, ay nananatiling isa sa pinaka-influential na religious at political entities sa mundo. Ang Imperial Eagle ng Roma ay nananatili sa bandila ng Austria, Germany at Albania. Ngunit ang tunay na shocking revelation ay ang maliit na sungay na lalabas sa gitna ng sampung sungay. Hindi ito lalaki na armadong puro. Ang kanyang armas ay mas sophisticated. Mayroon siyang mga matang tao, hindi prophetic vision mula sa Diyos, kundi human cunning, kakayahang basahin ang emosyon ng mga tao, analytical intelligence na calculated at strategic. Mayroon siyang bibig na nagsasalita ng malalaking bagay. Words na grandiose, persuasive, blasphemous pero balot sa intellectualism at evolved spirituality. Siya ay hindi papatayin ang relihiyon, ire-reform niya ito, i-rebrand, gagawin itong inclusive at universal. Ang method ng kanyang pag-ascend ay dinisenyo para sa modern politics. Siya ay magtataob ng tatlong hari, hindi sa pamamagitan ng militar na invasion, kundi sa pamamagitan ng manipulation, scandal, economic pressure, o coalition building na mag-oust sa kanila. Tingnan mo ang current European politics. May Brexit na nag-reshape ng power dynamics. May leadership changes sa Germany pagkatapos ni Merkel. May political instability sa France, Italy, Spain. Ang configuration ng sampung bansa ay hindi pa final, ngunit ang chessboard ay nag-aayos na, at ang players ay nasa posisyon na. At narito ang connection sa current Middle East situation. Ang leader na ito ay magkakaroon ng unprecedented influence sa Israel.
Kung paano? Dahil siya ang mag-guarantee ng security ng Israel. Siya ang magpapalakas ng kasunduan na magbibigay ng confidence sa Israel na safe na magtayo ng templo, na mag-resume ng sacrificial system, na manumbalik sa ancient worship practices. Para sa Israel, mukhang sagot sa prayer. Para sa mundo, mukhang diplomatic genius na nag-solve ng unsolvable Middle East conflict. Ngunit para sa mga nakakaalam ng scriptures, ito ay trap, ang pinaka-elaborate at sophisticated na deception sa buong human history. Ngayon, tanungin natin ang obvious question. Bakit kailangan ng templo? Bakit ito crucial sa timeline ng propesya? Dahil ang Daniel nine twenty-seven ay specific. Sa gitna ng linggo, titigil niya ang sakripisyo at handog. Hindi ka makakatigil ng sakripisyo kung walang templo kung saan ginagawa ang sakripisyo. At sa loob ng halos two thousand taon, ang ideya ng Jewish temple sa Jerusalem ay imposible, geopolitically, religiously, practically, imposible. Ngunit ngayon, lahat ng imposible factors ay nagsha-shift bigla. Una, ang Israel ay may complete technical preparation. Ang Temple Institute sa Jerusalem ay may recreated temple vessels, ang menorah, ang altar of incense, ang priestly garments, lahat according sa Torah specifications. May trained Levitical priests na, may red heifer na, at kung alam mo ang significance nito sa Jewish purification rituals, alam mo kung gaano ka-crucial yan. May architectural plans na, may materials na. Ang tanging kulang ay political green light at access sa Temple Mount. At yan ang eksaktong bagay na ang Covenant with Many ay pwedeng i-unlock. Pangalawa, tingnan mo ang shift ng Arab world. Si Crown Prince Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia, arguably ang most powerful Arab leader ngayon, ay publicly nagsignal ng openness sa normalization with Israel. Ang Saudi Arabia ay custodian ng holiest sites ng Islam, at kung sila ay mag-agree, karamihan ng Arab at Muslim world ay susunod. Ang kanyang vision para sa Saudi future ay economic modernization, tourism, technology, hindi religious extremism, at ang key to unlocking billions ng investment, alliance with U S at Europe, regional stability, comprehensive peace with Israel, na kasama ang Palestinian solution. Pangatlo, ang configuration ng current ceasefire ay perfect setup. May Egypt na traditional mediator, may Qatar na may connection sa Hamas, may Jordan na guardian ng Islamic holy sites sa Jerusalem, may Turkey na NATO member at regional power, may European Union na financial backer, may United States na security guarantor. Lahat ng necessary parties ay nasa mesa na at lahat ay may vested interest sa success ng agreement. At kung ang agreement ay mag-evolve into comprehensive peace treaty na kasama ang religious accommodations, tulad ng shared access sa Temple Mount, ang impossible ay nagiging possible.
At narito ang chilling detail. Ang propesiya ay hindi nagsasabi na ang Antikristo ay magtatayo ng templo. Ang Israel mismo ang magtatayo nito, believing na ito ay restoration ng kanilang ancient covenant relationship with God. Ang Antikristo ay magfa-facilitate lang, magga-guarantee ng security, magpapabisa ng diplomatic framework na gagawing possible ito. Kaya nga Gabar, hindi creator, kundi confirmer, strengthener, facilitator. Siya ay a-actor na behind-the-scenes manipulator na ginagawang reality ang desires ng Israel, habang secretly nagpla-plant ng seeds ng kanilang future betrayal. Kaya ngayon, sa twenty twenty-five, may ceasefire. Sa susunod na taon o dalawa, pwedeng maging peace treaty. At sa loob ng framework na yan, pwedeng lumitaw ang provisions para sa Temple Mount sharing arrangement. At pagkatapos, pwedeng magsimula ang konstruksyon ng Third Temple. At pagkatapos, pwedeng mag-resume ang daily sacrifices. At pagkatapos, exactly one thousand two hundred sixty days later, three and a half years, pwedeng pumasok ang leader na nag-guarantee ng lahat ng ito sa loob ng templo at sirain ang kanyang sariling kasunduan sa most blasphemous act imaginable. Ngunit sino ba talaga ang leader na ito sa personal level? Ano ang kanyang psychological profile? Ano ang kanyang worldview? Paano siya mag-iisip? Ang Daniel ay nagbigay ng clues na mas relevant ngayon kaysa dati. Una, siya ay magbabago ng panahon at batas. Ito ay hindi literal time travel, kundi attempt na i-rewrite ang moral foundations ng society. Tingnan mo ang current cultural shifts, redefinition ng marriage, gender, family, life itself. Ang relativism na nagsasabing walang absolute truth. Ang cancel culture na nagpo-punish ng dissent. Ang digital censorship na nagko-control ng information flow. Ang leader na ito ay hindi darating bilang obvious villain. Siya ay darating bilang savior, bilang unifier, bilang voice of reason sa gitna ng chaos. Pagkatapos ng years ng pandemic, economic instability, climate anxiety, political polarization, war threats, ang humanity ay pagod na, traumatized, desperate para sa someone na magsasabing, "I have the solution, trust me, I will bring peace." At ang kanyang solutions ay magmo-make sense, magso-sound reasonable, mag-a-appeal sa shared human values ng peace, unity, tolerance, progress. Ang language ay hindi "I am against God." Ang language ay "I represent evolved spirituality that transcends divisive traditional religions." At narito ang kanyang strategy sa religion, hindi niya ito sisirain directly. I-re-reform niya ito. Ang Vatican, Eastern Orthodoxy, Mainline Protestantism, Islam, Judaism, Buddhism, Hinduism, lahat ay may shared values daw. Lahat ay may common ground daw. Kaya ang solution ay interfaith unity, Chrislam, universal spirituality na respects all paths.
Ang sino mang magsasabing Jesus is the only way ay ide-declare na extremist, fundamentalist, danger sa social cohesion. Hindi ka papatayin, ipapamarginalize ka lang, iaaliw ka sa mainstream society, i-censor ka sa digital platforms, eventually ika-criminalize ang hate speech mo. Ang kanyang economic system ay global, digital, at controlled. Ang Revelation thirteen ay nagsasabi na no one can buy or sell unless he has the mark. At ngayon, nakikita na natin ang infrastructure. May cryptocurrency proposals para sa global digital currency. May biometric identification systems. May social credit score sa China na nagre-reward ng compliance at nagpo-punish ng dissent. May debanking ng political dissidents sa Canada at U K. May coordinated censorship across tech platforms. Ang technology para sa total economic control ay existing na. Ang tanging kulang ay political will at public acceptance na darating sa context ng emergency na nangangailangan ng temporary measures na magiging permanent. Ngunit ang kanyang ultimate act ng arrogance ay ang abomination of desolation. Pagkatapos ng three and a half years ng false peace, pagkatapos na mag-trust na totally ang Israel sa kanya, pagkatapos na maging comfortable na ang mundo sa kanyang leadership, biglang gagawin niya ang unthinkable. Papasok siya sa Holy of Holies ng Third Temple. Titigil niya ang daily sacrifices at magde-declare siya, "I am God, worship me." Ang Second Thessalonians two four ay eksakto. He opposes and exalts himself above every so-called God or object of worship, so that he sits in God's temple, proclaiming himself to be God. Hindi ito metaphor, hindi ito symbolic. Ito ay literal act ng cosmic rebellion na magtitrigger ng wrath ng true God. Ang mga forty-two buwan pagkatapos ng abomination ay magiging ang darkest period sa human history, ang Great Tribulation na binanggit ni Jesus sa Matthew twenty-four twenty-one. Magkakaroon ng dakilang kapighatian na hindi pa nangyari mula sa simula ng mundo hanggang ngayon at hindi na muling mangyayari. Pero ano ba specifically ang mangyayari? Ang Daniel seven twenty-five ay nagsasabi, siya ay magsasalita ng mga salita laban sa kataas-taasan at pipilitin ang mga banal ng kataas-taasan. Ito ay hindi random persecution, ito ay systematic, global, coordinated campaign na ang target ay specific, ang mga tunay na mananampalataya. Ang Revelation thirteen ay nagde-describe ng second beast na ginagawa ang lahat ng tao, malaki at maliit, mayaman at mahirap, malaya at alipin, na bigyan ng marka sa kanang kamay o sa noo. Ang marka na ito ay hindi lang economic convenience. Ito ay spiritual allegiance. Ito ay public declaration na I worship the beast, I reject the true God. At ang consequence ng pagtanggi? Para walang makapagbili o makapagbenta maliban sa may marka. Imagine, hindi ka makakabili ng pagkain, hindi ka makakabayad ng rent, hindi ka makaka-access ng bank account.
Hindi ka makaka-travel, hindi ka makaka-work, complete economic isolation, designed para i-force ka na mag-compromise. Ngunit hindi lang economic ang persecution. Ang Daniel seven and twenty-one ay nagsasabi, "Nakita ko na ang sungay na iyon ay nakikipagdigma sa mga banal at nalulupig sila." Ay may literal violence, may imprisonment, may execution. Ang Revelation thirteen fifteen ay nagsasabi na ang image ng hayop ay mabigyan ng hininga para makapagsalita at ipapatay ang lahat ng hindi sumasamba. At paano ito mangyayari sa modern world? Sa pamamagitan ng manufactured consent. Ang propaganda ay magsasabi, ang mga Christian extremists ay threat sa peace. Sila ay tumatanggi sa unity. Sila ay nag-spread ng hate. Sila ay danger sa public health or public safety. At ang majority na traumatized at conditioned na ay maniniwala at susuportahan ang persecution. Ngunit may isang crucial detail. Ang persecution na ito ay proof na ang persecuted ay nasa tamang side. Ang Revelation fourteen twelve ay nagsasabi, "Narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus." Ang endurance, ang faithfulness hanggang kamatayan, ang refusal to compromise, ito ay hindi defeat. Ito ay victory sa spiritual realm. Ang Revelation twelve eleven ay malinaw, at nilupig nila siya sa pamamagitan ng dugo ng kordero at ng salita ng kanilang patotoo, at hindi nila iniibig ang kanilang buhay hanggang kamatayan. Ang martyrdom ay hindi tragedy, ito ay triumph, at may divine limit sa duration. Hindi forever ang persecution. Exactly forty-two months, one thousand two hundred sixty days, three and a half years. Ang Diyos ay nag-set ng boundary na hindi pwedeng lampasan ng evil. At sa katapusan ng period na yan, darating ang intervention. Ang Daniel seven twenty-six twenty-seven ay nagsasabi, "Ngunit uupo ang hukuman at aalisin ang kanyang kapangyarihan para wasakin at lipulin ng lubusan, at ang kaharian at kapangyarihan at kadakilaan ng mga kaharian sa ilalim ng buong langit ay ibibigay sa mga banal ng kataas-taasan." Ang end ay assured. Ang victory ay guaranteed. Ang tanong ay, magiging faithful ka ba hanggang doon? Kaya ano ang implications ng lahat ng ito para sa atin ngayon, sa twenty twenty-five? Una, ang discernment ay critical. Ang First Thessalonians five two three ay nagwa-warn, "Alam ninyo ng mabuti na ang araw ng Panginoon ay darating na parang magnanakaw sa gabi. Habang sinasabi ng mga tao, kapayapaan at kaligtasan, biglang darating sa kanila ang kapahamakan." Tignan mo ang current rhetoric. Lahat ay nagsasalita ng peace and security.
Ang U N Sustainable Development Goals, ang Great Reset ng World Economic Forum, ang calls para sa global governance. Ang language ay perfectly matching ang warning ni Paul. Pangalawa, ang preparation ay urgent. Hindi ito dahil sa takot kundi dahil sa wisdom. Ang Matthew twenty-five parable ng sampung virgin ay clear. Lima ay prepared, lima ay hindi. Lahat ay naghihintay sa parehong groom, ngunit kalahati ay nag-run out ng oil. Ano ang oil sa context natin? Spiritual vitality, personal relationship with Christ na hindi dependent sa external circumstances, biblical knowledge na deeply rooted, prayer life na consistent, community ng believers na committed sa truth. Ang mga yan ay hindi mabubuild overnight. Kailangan ng years ng faithful cultivation. Pangatlo, ang financial independence at practical skills ay magiging crucial. Kung darating ang point na hindi ka makapag-buy or sell sa mainstream economy, paano ka susurvive? Kailangan mo ng strategies. Ano ang assets na hindi nila makokontrol? Ano ang skills na valuable kahit walang digital infrastructure? Ano ang community networks na makakatulong sa decentralized exchange? Ang Acts two ay nag-describe kung paano ang early church ay may lahat ng bagay na common at walang nangangailangan sa kanila. Ang model na yan ay pwedeng maging necessary again. Pang-apat, ang evangelism ay hindi optional. Ito ay urgent. Ang Ezekiel twenty-three six ay sobrang clear. Ngunit kung ang bantay ay makakita ng espada na paparating at hindi tumugtog ng trumpeta at hindi nababalaan ang mga tao, at dumating ang espada at kumuha ng buhay, ang taong iyon ay kinuha sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay hihingiin ko sa kamay ng bantay. Kung alam mo ang truth at hindi mo sinishare, accountable ka. Kailangan mong mag-warn, kahit unpopular, kahit i-mock ka, kahit malabel ka ng conspiracy theorist. Ang eternal destiny ng mga tao ay nakasalalay sa information na alam mo. At finally, ang hope ay non-negotiable. Kahit gaano ka-dark ang picture, ang end ay assured. Ang Revelation nineteen ay nag-describe ng second coming. Nakita ko ang langit na bukas at narito may puting kabayo. Ang nakaupo sa kanya ay tinatawag na tapat at totoo, at sa katuwiran siya ay humahatol at nakikipaglaban. Si Jesus ay babalik. Ang Antikristo ay mawawasak sa hininga ng kanyang bibig, ayon sa Second Thessalonians chapter eight. Ang Millennial Kingdom ay maitatayo. Ang New Jerusalem ay bababa. Ang Revelation twenty-one four ay magiging reality. Papahiran niya ang bawat luha mula sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, ni kalungkutan, ni pag-iyak, ni sakit, dahil ang mga dating bagay ay lumipas na. Bumalik tayo sa original question. Kung alam mo na ang kasunduang ito na mukhang dala ng kapayapaan ay magsisimula ng forty-two buwan ng pinakamatinding pag-uusig sa kasaysayan ng Kristyanismo, magiging handa ka ba? Ang totoo, maraming hindi handa.
Maraming Kristiyano ngayon ay culturally Christian pero hindi biblically grounded. Maraming nagsisimba pero hindi nag-aaral ng salita. Maraming naniniwala sa Diyos pero hindi committed sa obedience. At kapag dumating ang test, kapag ang choice ay survival versus faithfulness, karamihan ay magko-compromise. Ngunit may remnant na magiging faithful. Ang Romans eleven five ay nagsasabi, gayon din sa kasalukuyang panahon, may natitirang ayon sa pagpili ng biyaya. Ang remnant na ito ay hindi determined ng numbers, ng popularity, ng institutional power. Determined ito ng spiritual authenticity. Ang mga taong nakakakilala talaga kay Kristo. Ang mga taong ang faith ay tested at proven. Ang mga taong willing na mawalan ng lahat kaysa i-deny ang Panginoon. Ikaw ba ay bahagi ng remnant na yan? Ang current Middle East situation ay hindi isolated political event. Ito ay prophetic convergence. Ang Abraham Accords platform, ang international coalition, ang shifting Arab attitudes toward Israel, ang technical preparation para sa temple, ang European political realignment, ang digital infrastructure para sa economic control, ang cultural conditioning para sa religious pluralism. Lahat ay nag-aayos. Hindi necessarily ibig sabihin na next year ay rapture na o next month ay tribulation na. Ang timing ay kay God lang. Ngunit ang season ay unmistakable. Ang Luke twenty-one twenty-eight ay applicable. Kapag nagsisimula ang mga bagay na ito, tumayo at itaas ang inyong mga ulo, sapagkat ang inyong pagtubos ay nalalapit. Kaya ano ang practical response? Una, personal consecration. Lasunin ang compromise sa buhay mo, mag-pursue ng holiness, hindi dahil legalistic ka, kundi dahil umiibig ka sa Diyos. Pangalawa, biblical literacy. Hindi pwede ang second-hand faith. Kailangan mo ng first-hand knowledge ng scriptures. Pangatlo, spiritual community. Huwag mag-isa. Kailangan mo ng body of believers na committed sa truth at sa isa't isa. Pang-apat, practical wisdom. Mag-prepare financially, materially, skill-wise, hindi dahil nawawalan ka ng faith, kundi dahil ang faith na may wisdom ay biblical model. At finally, missional urgency. Gamitin ang remaining time para mag-share ng gospel, hindi lang sa words kundi sa transformed life na visible witness ng power ng Diyos. Ang propesiya ni Daniel ay hindi meant na mag-cause ng fear, meant ito na mag-cause ng preparedness. Ang knowledge ng future judgment ay dapat mag-motivate ng present faithfulness. Ang awareness ng coming deception ay dapat mag-produce ng current discernment. At ang certainty ng Christ's victory ay dapat mag-generate ng unshakable hope kahit sa darkest circumstances. Kaya hindi ang tanong ay mangyayari ba ito, kundi paano ako magiging ready? At ang sagot ay simple pero profound. Stay close to Jesus. Stay grounded sa salita. Stay faithful sa community. Stay alert sa signs. At stay hopeful sa promises. Dahil ang Revelation twenty-two twenty ay final word.
Ang nagpapatotoo ng mga bagay na ito ay nagsasabi, "Oo, darating ako kaagad. Amen. Halika, Panginoong Hesus."